Yun, mga tayo, Sniper one five five dito. Problema niya sa busina. By dual horn to. Then, pag na loud horn siya, sabay-sabay yung D L, hazard yan. Parang kinakapos yung busina. Ayun. Ano parang napuputol. Para, rewiring natin. Yun, to ano. Ayan, kaya tanggalan natin nakakon siya, nakahas. Ito, payment, naka-payment terminal yan. Okay na, parang okay naman yung wiring niya. Hindi naman makalat. Pero try natin ayusin. Ah, uh, run stable. Ito, mali yan dito sa Ramos sir, di masarado ito yung kanya. Yung matama sa kwan. Sa, sa, sa clearance niya. Tara. Kaya mga bossing, natapos natin rewiring yung motor sir. Napalit tayo ng wire, relay, then nag-guidance natin ng sariling fuse sa battery. Ayan. Try natin ngayon. Try natin. Start natin. Driving light, driving light, hazard, passing light, fill light, lahat na pala natin. Tapos horn natin, natin. Ayan. Yun, walang kurap. Stock horn. Yun lang. Nasabit, wala, walang kwan yun eh, yung bracket doon, maharang. You know, wala na kurap. Saka tumakas na lalo yung busina niya eh. Ayos.